Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, 何々てほしい。何々てほしい。Level N three.
Hi, so sa next uh, grammar po tayo. Gomenasai, lumagpas na po ng ano ng ng twelve. Bibilisan ko po. Ano po? Torebe-san, maaari po kayo, ah, gomenasai, si Kogiyo-san pala. Kogiyo-san, ma- maaari po kayo mag-unmute ulit.
はい。
Yoroshiku onegaishimasu. So, explain ko po yung tehoshi na grammar, then sa example phrases po, yoroshiku onegaishimasu. Hi, pakiready na lang po yung mic. Misete hoshii. Yung grammar po natin dito is te hoshii.
はい。
So, misete hoshii means gusto ko pong ipakita nyo. Ano po? Conjugation niya is verb te, verb naide, hoshi, moraitai. Hay. Ang katumbas po nito ng salita sa, sa Tagalog, depende po sa sitwasyon magbabago, magbabago. Pero maaari niyo po uh, gamitin ang salitang gusto ko sanang o kaya naman pwede bang, kasi nakikiusap po siya dito eh.
Ah,
Hay. So, yung explanation po natin dito, ang salitang ito ay ginagamit kapag may gustong ipakiusap sa ibang tao at minsan ay may halo itong feeling na nag-aalangan. Ano po? At ang moraitai ay formal ng hoshi. Yung kanina po ano, meron po tayong nakitang moraitai.
はい。
Formal form po siya ng hoshi. Mas polite po ang moraitai kesa sa hoshi. Ano po? Hi. So, verb naide ay ginagamit kapag negative form. Kaya kapag naide hoshi, nani nani naide hoshi, ay magiging sana huwag kang honyarara. Ito sa Tagalog.
Ah,
Ano po? Ito pong verb naide ay negative form. Hi. So, dun po tayo sa example phrases. Nag-aalangan po ano, kaya meron po siyang dot, dot, dot. <laughs> Hi. What? Ikimasu ne. Ano, kyokasho o, ah, chigau. Ganito po siya. Nag-aalangan pala po siya. Take two, take two. So, sabi niya, ano, kyokasho o misete hoshii desu ga.
ano,
Yung misete hoshii po dito ay, pwede bang, pwede bang, ma, walang G.
gusto kong makita.
<laughs> Nakulangan sa G. Pwede bang makita sa akin?
Oh,
Yan po. So, pag Tagalog po, sa tingin niyo po, ano po yung gusto niyang sabihin?
Um, pwede po bang makita yung textbook or like libro?
So desu, so desu, so desu. Hai. Kogiyuさんが言った通り、kapag titingnan po natin yung example phrase po natin, yung ano, ano siya, excuse me po, pag sinabi mo, ano, excuse me po, yan yan po, ano, kyokasho wo, yung libro, misete hoshii. Pwede mo po bang maipakita sa akin? Nakikiusap po kasi siya sa ibang tao po. Ano po? Hay. Yung desu ga, yung desu ga, parang medyo nag-aano po siya, nag-aalangan po siya. Kaya po siya may dot, dot, dot. Kaya sa Tagalog, pag pinagbuo, pinagbubuo po yung salitang yan, magiging, excuse me po, pwede mo po bang maipakita sa akin yung libro? Hay.
Apo.
Yun po yung magiging meaning niya dito. Hi. So, next, uh, next po tayo na example.
教えてもら い
Basahin ko po muna po. Ano? あなたに教えてもらい、あ、失礼いたしました。あなたに教えてもらいたいことがあります。Yung 教えてもらいたい ay akong gustong ipaturo.
May gusto. Apo.
Hay. So, sa Tagalog po, ano po sa tingin niyo po yung translation?
Meron po akong gustong ipaturo
Ipaturo?
or
Kanino?
sa inyo or
Hay, anata niっていうのがあるので。はい。Tama po. So, anata ni is sa inyo. 教えてもらいたい。Akong gustong ipaturo. Kasi kayo po yung nakikiusap po, ano? Hay. Koto ga arimasu. Mayroon. Koto, mayroon. Bagay po. Ano? Po. Arimasu, mas form po siya. Training form. So, po. Ano? Meron po po. Kaya pag pinagdugtong-dugtong po yung salitang yan, magiging mayroon po akong gustong ipaturo sa inyo.
Hi.
Ganyan po yung magiging construction po ng sentence niya po. Kogiyuさん、ありがとうございます。またよろしくお願いします。
Uh,
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!